بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa na Satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamabagin at pinakamaunawain. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali tayyibin at-tahirin. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah. Mga kapatid, taos puso tayong nagpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala na nakadating tayo sa 14 na aralin. At dito sa 14 na aralin ay tungkol sa tinatawag natin na pagkakaisa ng Panginoon. Mga kapatid, dito sa itong aralin, sa 14 na aralin, yung pagkakaisa ng Panginoon, noon ating tinatalakay ang pagkilala sa Panginoon, ating tinatalakay yung pagpatunay sa pagkakaroon ng Panginoon, ating tinatalakay ang mga bahagi sa mga katangian ng Panginoon, tinatalakay natin yung likas ng mga katangian ng Panginoon, tinatalakay natin yung gawain ng mga katangian ng Panginoon, at mayroong bahagi din na tinatalakay natin yung tungkol sa positibong mga katangian ng Panginoon at tinatalakay din natin ang negatibong mga katangian ng Panginoon. Dumating tayo ngayon, mga kapatid, sa itong paksa tungkol sa pagkakaisa ng Panginoon. Ano naman ang ibig sabihin ng pagkakaisa ng Panginoon? Mga kapatid, ang pagkakaisa ng Panginoon, na ang Panginoon ay isa lamang at wala siyang kasama. Ang Panginoon, mga kapatid, sa dito na kahulugan yung pagkakaisa ng Panginoon, ang Panginoon ay hindi siya binubuo. Hindi siya binubuo, mga kapatid. Isa lamang siya, hindi siya binubuo.
Kaya nga, kung ating tingnan sa kasaysayan, ating makita yung pag-anyaya sa lahat ng mga propeta ng Panginoon. Nag-anyaya sila sa pagkakaisa ng Panginoon. At dito naman, sa kanilang pag-anyaya sa pagkakaisa ng Panginoon, sila naman, mayroon dito sa ating, doon natin tingnan kung ano ang sinabi doon din sa Quran. Para mayroon din tayong basihan, para mayroon din tayong katibayan sa itong ating pag-angkin sa pagkakaisa ng Panginoon. Kung ating titingnan, mga kapatid, doon sa Quran, mayroong isang ayat o isang, sabi natin, isang pananalita sa Quran na 60 beses kung inuulit itong salita na nagsabi, Bismillahirrahmanirrahim, La ilaha illallah, walang ibang dapat, walang ibang Diyos na dapat sambahin, na dapat sabi natin, ukulan ng pansin na dapat sambahin maliban sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan na pananalita, mga kapatid, sa maluhating Quran ay 60 ulit. Inulit yan. At dito, mga kapatid, sa ating pag-angkin, bigyan natin mga halimbawa sa Quran, itong pag-angkin na yung Panginoon ay isa lamang at wala ng iba. Sa ibang ayat, mga kapatid, ating bigyan ng halimbawa para mabigyan tayo ng katibayan, patunay. Sa isang ayat, mga kapatid, may sinabi doon na La ilaha illallah, walang ibang Diyos na karapat-dapat pag-ukulan ng pagsamba maliban sa Allah. Mayroon ding ibang ayat, mga kapatid, o bersikulo nagsabi, La ilaha illa huwa, walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Kanya. Ibang ayat din, mga kapatid, La ilaha illa ant. Anong ibig sabihin, mga kapatid? Walang ibang Diyos na karapat-dapat pagsambahin maliban sa Kanya, maliban sa inyo, sa iyo, maliban sa iyo. La ilaha ant, sabi niya. Walang ibang Diyos na karapat-dapat ukulan ng pagsamba maliban sa iyo. Yung iyo, yung Allah Subhanahu wa Ta'ala. At mayroon ding iba nagsabi na La ilaha illa ana.
Doon mga kapatid, makita natin na ang kahulugan sa la ilaha illa ana, walang ibang Diyos na karapat-dapat pag-ukulan ng pagsamba maliban sa akin. Yan ang sinabi niya. At mayroon pa rin ibang mga bersikulo gaya ng sinabi na inna la ilahakum wa lawahid. Sa katotohanan, inyong Panginoon ay isa lamang, tanging isa lamang. Mayroon ding isang ayat mga kapatid, Kul wallahu ahad. Isabi mo na ang iyong Panginoon ay isa lang. Isabi mo, ipagbadya na ang iyong Panginoon ay isa lamang. Mga kapatid, yun ang ating mga sabi natin, yun ang ating sabi natin, katibayan sa Quran, sa mula nating Quran, na ang Panginoon pala ay isa lamang. Isa lamang mga kapatid.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
At dito naman mga kapatid, dito naman ating sasabihin na ang sabi natin na yung makita natin, kung susuriin natin pala doon sa Quran, yung sinabi natin kanina na mga ayat o mga bersikulo, kung susuriin natin, kung titingnan natin, kung bigyan natin pansin, makita natin na yung mga ayat, mayroon siyang nagsabi yung Panginoon na mayroon siyang first person. Mayroong nagsabi na siya second person. Mayroong nagsabi na siya na third person. Kung ulitin ko mga kapatid, yung doon, makita mo na nagsabi siya na siya. Nagsabi din siya na ikaw. Nagsabi din siya na ako. So, tatlo siya mga kapatid. Unang tao, ikalawang tao, at saka tatlong tao. So, kung titingnan natin, makita mo talaga yung ano ang ka-unique. Ano talaga yung unique ng Quran, yung pagsabi niya, na yung nagsabi siya sa gano'n na salita mga kapatid. Yung pagka, sabi niya, yung pagka-isa talaga sa kanya. So gano'n mga kapatid, ang ating masabi. At dito naman sa ating makita na ang mga sabi natin sa kasaysayan mga kapatid, mga propeta ay at mga kinatawan ng Panginoon ay nagsikap talaga sila ng maraming pagsisikap upang Upang yung maalagaan yung pagkakaisa ng Panginoon at upang maalagaan, upang mabigyan ng patnubay yung tao sa daan ng katotohanan na yung pagkakaisa ng Panginoon, para hindi sila lumihis sa kanilang pagsamba sa isang Panginoon. Kasi noon mga kapatid, maraming mga tao na naniniwala na ang Panginoon ay mayroon siyang kasama. Maraming naniniwala na mayroong kapareha ang Panginoon. Kaya ilang beses, ilang ulit, inuulit dun sa Quran na yung Panginoon ay isa lamang. Wala siyang kahambing, wala siyang kasama, wala siyang katulad. Kasi kung sinabi natin na mayroon pang ikadalawang Panginoon, ikatatlong Panginoon, ay hindi na yan Panginoon mga kapatid. Kasi ang Panginoon talaga mga kapatid ay isa lamang at hindi sila marami. At dito mga kapatid, sa ating pag-uusap dito, may mga sa alinsunod sa mga panaliksik ng mga iskolar dalibhasa ng Islam, maraming sabi nila, hindi sila masyado nahirapan sa mga tao sa pagpatunay sa pagkaisa ng Panginoon. Hindi sila nahirapan sa pagpatunay, sa pagbigay ng katibayan na ang iyong Panginoon ay isa, ang iyong Panginoon ay pagkakaroon ng Panginoon. Dito sila mga kapatid, saan sila? Sabi natin, saan sila nahirapan mga kapatid? Nahirapan sila doon sa, nahirapan sila yung pagkapanginoon niya. Ano talaga yung Panginoon? Sinabi sa ibang salita, yung rububiyat. Doon nahirapan, doon nagka-problema, paano yun? Kasi yung doon ang mga tao na problema, yung sa rububiyat, yung pagkapanginoon sa Panginoon. Kaya nga mga kapatid, sabi natin doon ang problema. Doon sa ibang paksa ay hindi masyado problema. Yung mga alinsunod sa aklat na aking nabasa, yung mga tao na mga sabi natin mga pulis, butilista, o sa ibang salita mga mushrik, madalian na lang sila pumasok sa Islam, tumanggap sila sa Islam, yung mayroon yung Panginoon, yung pagkikilala sa Panginoon, pero nahirapan sila, ano talaga yung Panginoon? Kaya nga mga kapatid, dapat talaga tayo bigyan ito ng Kahalagan itong pag-uusap tungkol sa Panginoon, mga kapatid. At lalo-lalo na dito sa ano talaga yung Panginoon. Kasi doon na problema tayo sa tinatawag natin na rububiyat at yung pagkapanginoon talaga niya. Kaya mga kapatid, sana naunawaan ninyo ating pag-uusap ngayon, yung pagkakaisa ng Panginoon, na yung Panginoon ay isa lang at isa lang, kung mayroong pang sobra sa isa ay hindi na yung Panginoon, mga kapatid. At yung Panginoon, mga kapatid, ay hindi binubuo, hindi siya sabi natin component, mga kapatid. At nabigyan natin yung sabi natin katibayan galing sa Quran na yung Panginoon pala, mga kapatid, ay isa lamang, mga kapatid. Sana naintindihan ninyo itong pagsusubaybay sa itong ating aralin ngayong hapon, ngayong dito sa ating palatuntunan, sa pagsusuri sa sabi natin sa Panginoon dito sa pananampalatayang Islam, mga kapatid. Sana naintindihan at magsabi na ako, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala.
اللهم اغننا عن هبة الوهابين بهبتك، واكفنا وحشة القاطعين بصلتك، حتى لا نرغب إلى أحد مع بذلك، ولا نستوحش من أحد مع فضلك، برحمتك يا أرحم الراحمين.